Hi guys, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel, guys. Ako po ngayon ay maglilinis nitong mga gamit namin sa pag ano kami guys, nag-video kay. Ayan, yung microphone po kasi niya, hindi na po nalilinis. Kailangan po kasing linisin din talaga ito guys. Para po ano, kasi nagagamit na siya. Nanuhan lang namin to ng alcohol guys. Kasi po, syempre may mga ano na dito. May laway. <laughs> Talsik sa laway habang kumakanta guys. Kaya kailangan talaga linisin. Wireless man to siya guys. Kasi nung wala pa akong libangan guys na una ay yung sa Facebook, yung magano sa Reels, ganun. Lagi po akong kanta-kanta guys, lalo na pag linggo. Kahit sintonado, nag-enjoy lang po, pawala sa stress. Ayan siya. Kailangan talagang malinis, linisin. Linisin mabuti. Anuhan ng alcohol kasi. Siyempre, ano, ingat din tayo. Ingat lang. Tapos hanggang ano guys, bihira na ako nagkanta-kanta guys. Dati talaga, kada linggo, banding namin dito. Ngayon, bihira na ako. Lalo na nasa YouTube na ako. Ito isa, na-stock na to eh. Hindi na lagi. Yung isa lang lagi nagagamit. Hindi ko alam kung ano, gumagana pa ito.
Kahit sintunado ako, guys. Nag-ano din ako, ay, tanggal na nga. Pero ano man to, lumuluwag. Kanta-kanta pa rin, libangan. Habang may buhay pa tayo, kailangan din natin mag-enjoy. Enjoy, kahit nasa loob lang. Hindi na kailangan ano. Pero pag may mga handaan, guys, nagre-rent kami ng videoke talaga. Kasi masira man yun. Wala na kami doon. Pag ito kasi, siyempre, di ba, pag nagtagal, mahirap din. Ito kasi siya, guys, ano lang to kasi isa lang ginagamit namin. Kaya ano, bihira na lang talaga ako kumakanta. Nakakamiss nga din eh. Nabisi man ako dito sa YT. Nawala ng time ko sa ano. Ayan. Maksaya din sa battery, guys. Kasi ano yun, wireless. Ito kasi siya yung mga saksakan niya. Kailangan din siyang may ganito dahil hindi naman gumagana. Maano din sa battery. Pero ano naman. Maganda pag wireless kasi hindi nagkakalat yung mga wire dyan sa sahig. Kagaya sa amin, nandyan yung aso. Daan ng daan. Daan siya ng daan pag may kumakanta. Minsan ayaw niya, nagwawala. Ayaw niya ba ng music? Wala na yata to. Dalawa. Magsaya yan. Ito po yung pinakabahay niya, guys. Ayan. Ayan. Para siya ay gumana.
Tapos, yan, may antenna siya. Dito na lang siya pangtusok dyan. Basta itutusok na lang siya dyan, guys. <laughs> Nakakatuwa nga to, guys, eh. Maganda din naman, maganda rin kaya din to, guys, yung pinakaano niya. Yung tunog nito, guys, basta ayusin lang pag balance. Balance lang siya kailangan. Kailangan lang talagang i-balance para hindi basag, hindi ewan yung mga kumakanta. Ewan na nga yung mga kumakanta, guys, tapos ewan pa yung ano. Kailangan talaga i-balance. Tinatabi namin ito. Hindi namin, lahat naman ng gamit namin, guys, hindi kami pariwara. Tinatabi talaga yan. Masinop. Mayroon din kami mga songbook. Hindi na siya uso ngayon kasi naka-ano na sa TV namin eh. Yung sa smart TV, di ba? Pwede na doon, kantahan. Wala nang ano doon. Microphone na lang, tapos i-connect sa speaker. Bluetooth. Bluetooth sa tenga. Di ba, guys? Nakakatuwa ka talaga. Pag ano, libangan. Nakakatuwa to kasi nga ano, libangan pag yun. Kaso nga lang na ano na ako eh. Kulang ng time ko. Kahit Linggo, nakatutok sa ano, sa YT. May mga nag-live. Alam, kanta-kanta ako. May nag-live, may nag-ano. Tapos doon sa Facebook. Kaya hirap din. Hirap. Daming ano. Wala na halos time sa sarili. Pinasok kasi. Dati, wala. Ano lang ako dati. Pag ano, tulog-tulog.
Manonood ng TV, sa Netflix, mga ganyan. Tapos pag linggo nga, nagkakanta. Ngayon, wala na guys. Nasira ng buhay ko dyan sa... Nasira talaga. Ano, ibig sabihin ba, hindi na ako nakapag-relax maayos. Mahilig ako sa tulog talaga guys. Pag wala nang gagawin, tulog-tulog na lang. Binabalot pa rin namin siya guys. Kasi bagong linis eh. Kaya, ayan lang po guys. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking video. Kahit sa isip nyo ay walang kwenta. Para sa akin ay may kwenta. Diba? Ganda talaga pag may gamit, pag iniingatan. 2 taon na to guys eh. Pag iniingatan natin ang isang gamit, kahit sabihin mo murahan, binayaran din yan. Wala naman ang gamit guys sa mahal or mura guys eh. Basta't iniingatan. Pag iniingatan, nagtatagal. Kahit mahal yan, kung binuburara, wala rin, di ba? Yun lang po guys. Natapos din. Nung ano ko pa talaga guys, gustong linisin. Kaso lang, walang time. Ngayon, binigyan ko na siya ng time at na-video ko pa. Ayan, nasira na yung kahon niya. Minsan namamadali pagkuha. Ayan lang po guys. Sana po ay nagustuhan nyo man lang ang aking video na ito at kahit sa isip nyo ay wala namang kakwenta-kwenta yung video ni Del's Vlog. Pero para sa akin, may kwenta kasi binigyan ko siya ng halaga. Binigyan ko siya ng ano pa dyan. Hanggang dito na lang guys. Yung mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and click the button Para po ay updated kayo sa akin. Sa mga video ko guys, manood kayo. Nire-resbakan ko rin naman yun. At maraming salamat sa mga nagsusupport talaga sa akin guys sa YouTube. Hindi ko makakalimutan yung mga tao na yun na nandyan, handa talaga sa akin guys na tumutulong kahit nag-live ako, naka-stay sila. Nang una si ano, pasalamat ako kay Mami Jonah. Kasi siya yung mag-ano sa umaga, magsabi sa akin, Ate Dels, ayan. Tatambay ko muna to kasi matutulog ako din. Sa mga iba pa dyan, si Janet, si Husmita, yan, si Dadis. Big love shout out sa kanila at saka kay nakilala ko si Manong Sis, yan. Magtatamsak sa akin yan lagi. At saka po kay ano, ayan, marami na po sila guys. Yung mga talagang maano sa akin. Kagaya yan, nadagdagan si Cecilia Blay, si Cecilia Jan and Gracia. Ayan. Nandyan, mano na yan sila sa akin ngayon guys. Tututok yan, tumulong para sa watch hour ko. Tumulong, maibsan yung lungkot ko sa live kasi kahit sabihin man na, oh, isa lang, masaya na, pero hindi rin kasi wala kang makausap. Gusto din ni Lolo makaharap ka, nakatunganga ka, wala kang makakausap. Kaya sila nagtsatsaga din sa akin na mag-stay, tsaka lalo na kay ano, kay Sir Eugene guys. Yan si Sir Eugene talaga, dami yan na itulong. Hindi ko na maisa-isa pa. Dami siya na itutulong sa akin guys. Kaya hindi ko makakalimutan yung mga taong sumusuporta talaga sa akin lagi. Tsaka yung iba, mga dumadaan. Dumadaan lagi. Hindi man sila nakapag-stay kasi busy din. Si Kapitana, yan si Kap. Kahit minsan natatakot ako kasi nga pag may mga mali, hindi pa nga daw muna. Ayan. Mega love shoutout kay Kapitana, mega love shoutout kay BC Pag. Then, sa mga lahat ng mga namemberan ko, kahit ako man ay hindi nadadalaw, tuloy-tuloy pa rin yung pagpa-member ko sa inyo, tsaka yung mga namemberan ko na andyan talaga lagi sa akin. Alam nyo na kung sino kayo.
Sinusuportahan niyo ako. Na-appreciate ko lahat na mga ginagawa niyo sa akin kasi kahit hindi pa naman ako muni guys, wala ako nito kung wala magsusupport sa akin. Maraming salamat sa lahat, lahat, lahat. Hindi pa nga ako muni, nagpapasalamat na. Binigyan ko lang ito ng pagkakataon guys kasi nandito ako eh. At dito lang talaga ako lagi guys. Yung lamisa na to guys. Kung wala man ako sa mundo guys, mamimiss ko to kasi dito ako lagi. Sa Facebook lang guys, dito ako nagla-live. Hanggang sa YT, dito ako kasi di ako pwede doon dahil may maingay. Kahit dito, tahol-tahol lang ng aso. Kaya yan. Hanggang dito na lang ang aking kunting ibahagi sa inyo. Maraming salamat sa lahat ng suporta niyo sa akin. Paulit-ulit na lang yun. Ayan guys. Hanggang dito na lang ang inyong lingkod. Si Dels Vlog. Subscribes nyo na. Huwag niyo kalimutan at ako po ay magre-respect din po sa inyo. Basta mag-iwan po kayo ng palatandaan nyo. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Love you all.